Tago lang tayo kasi umaharang ito sa atin mga idol. Alam naman po natin na sobrang makapangyarihan ang mga kapangyarihan ngayon, no? Pero mananalig lang po talaga tayo, no? Kaya punta na natin doon.
Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga idol? So yun, gusto natin rin hitin po naman nagbabalik sa pasida tayo. Grabe, kinakapoy talaga tayo ng gusto mga idol. May kubo sa itaas oh. Titingnan natin yan kanina. Pero walang tao mga idol. Pero may kubo sa taas. Ito na nagian kanina mga idol. Turo. Ngayon, wala kaulan nun pagid bay. Ngayon, ang gagawin natin? Nagpahinga kasi ako. Oh. Yan o. Anong oras na kaya ngayon? Kinakailangan kasi na makuha ko po yung pinaka, pinapakuha po ni kaibigang Amaya. So ngayon, pupuntahan ko yung dun sa Pugot Ulo mga idol. May pinapakuha po si kaibigang Amaya doon, no, nautos din ni kaibigang Ramson. Dahil po daw napakalakas ng ano natin, ng kalaban natin sa ngayon. So yun mga idol, may ano pa rin doon sa baba din, no? May tapahan yata yun o ano ba yun, no? So kina la, sana lang mga idol magtagumpay tayo na makuha, no? Pero hindi lang talaga tayo magkumpiyansa kasi parang kakambal na natin yung ano natin mga idol, no? Eh, nahanap din tayo mga idol. So kapuya gid eh. Sige, we love shout out po sa lahat ng at thank you so much po talaga sa yung lahat, yung walang sawang pagsuporta, no? So nasabi ko na, no, na yung about sa camera natin, no, sana po ay maintindihan niyo po kung ang camera natin medyo iba kung makikita niyo po sa iba din, no? Kasi magdepende kasi yan sa ginagamit na camera, no? Ang sa atin lang kasi is ano lang ito, ah, low low ano lang ito, no? Hindi ito ba high quality na ano, ah, yung camera niya is pang ultimo lang po talaga, no? Tayo naman ay pipitsuging uh, kumbaga content creator, so Hindi natin afford yung uh, mga high-end na mga camera, no? Ang sa atin, ito lang po talaga, kung ano lang po yung mayroon sa atin, kontento na po tayo. Sana po ay maintindihan yung mga idol, no? So ngayon nagpapahinga muna tayo ha, habang ano pa kasi ang kakapoy na kasi, no. Ah, doon ako galing sa pinakatuktok doon dito, no? Kasi may daan din doon, no, abandoned road doon sa bandang likod nito. Dito na lang ako, no, papunta ito, no, punta doon. Shortcut shortcut tayo mga idol hanggang dyan sa baba, may daan din yan na abandon din. Ah, dyan tayo patutungo mga idol, pero delikado na yung daan na dyan, no? Kaya nga, la, agoy ka ng ulan mga idol, impas atong kamera ani ron. Yun, umuulan. Ano kasi, hindi pa tayo nakadala ng silupin, impas na ni ron. Ito, wala gid bay. Pangtuli lang yung nadala ko dito mga idol. Wala, wala, uy, B X na ah. <sighs> Umuulan pa talaga. Ang swerte natin dito mga idol. Kahayag man sa panahon, kalit ka magulan. So, ah, dito tayo, pasilong tayo dito mga idol. Pasensya na po kayo ha. Mas lalong lalabo yung kamera natin at saka kinakailangan na hindi mabasa ito, no? Oh, sana lang hindi lalakas mga idol. So magpasilong muna tayo kasi yan. Init man, pero ni kalit na magulan. Teka. <clears throat> Diyan sa bandang baba na daan, medyo delikado na yan, no? Kasi marami na kayo nakabangka dyan. Kaya alam niyo naman po, pagpapunta talaga noon pa sa Pugot Ulo, no? Ah, grabe yung nasagupa natin. So ngayon, mag-ingat lang po talaga tayo, lalo na maulan, no? Kasi mas malakas sila kapag may tubig talaga, no? Yung minsan nga lalapit sila sa tubig. Kaya mag-ingat tayo mga idol. Yun na yung daan sa baba mga idol. Yun ang ano, yung kubo. So magpasilong muna tayo dito mga idol. Iba talaga yung ano, yun. Ay, salamat, medyo humihina yung ulan.
May tao sa bandang baba mga idol. Ako'y! Ang mangkukulam ito. Ah! Hindi natin makatake yung to pero kinakailangan makahanap tayo ng matakbuhan mga idol. Kasi malakas to. Wala pa tayong insaktong panglaban ito. Magtago muna tayo dito sa may puno. Yun, tumatawa pa oh. Wala. Tago lang tayo dito sa puno ng niyog mga idol. Yan. Ka. Uy. Lumampas mga idol. Tingka, hindi ka na. Hindi ka na tayo nakita mga idol. Titignan niya yung paligid. Yan. Tago lang tayo kasi humaharang ito sa atin mga idol. Kinakailangan na makuha natin muna ang pakay natin.
Naloko na. Nagpapalakas siya ng gusto mga idol. Laka. Baka makita tayo. Buti na lang. Nakapagtago na lang tayo kagad. Akala ko kasi lumabas siya. Pero hindi pala. Saan ba tayo dito pupwesto mga idol? Titignan niya yung paligid mga idol. Titignan niya yung paligid.
Ha? Wow. Nawala mga idol. Nawala. Ito yung sa kanina. Ah. Uy, ka. Ah. Ito yung sa kanina. Pero biglang nawala mga idol. Ah. Madilim dito, kaulan may ulan sa kasi. Kaya parang hindi masyado makita sa kamera natin. Diyan na tayo tumatago kanina mga idol. Tapos nagtagulilong tayo. Pero biglang na lang nawala mga idol. Oh. Saan na kaya yun? Ah. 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 Dito siya kanina, tingnan natin. Wow! Yan ang kanyang boses. Nandito pa siya. At ang sabi niya kanina, kinakailangan daw niya makuha. May gusto siyang kunin. So ang ibig sabihin, nalalaman nila o niya yung lakad natin ngayon araw na to. Nawala naman kanyang boses mga idol. Oh. Taka. Wala naman dito sa bandang likod mga idol. Ikutan nga natin to. Pero kung maaari lang sana tatago muna tayo. Kaya yun, ah, pasensya na po kung nasa, sa tingin niyo po ay hindi ako lumaban o hindi ko sinunggaban. Siyempre, eh, hindi ko talaga susunggaban yun kasi may pupuntahan pa tayo. May kunin pa tayo, so hindi tayo lalaban ng alanganin mga idol. Kinakailangan nagagamitin din natin yung utak natin, hindi yung pagka yung diretso-diretso na lang, no, na titirahin natin. Kahit ayaw magpatira, ang ano natin talaga, titirahin natin kapag ready na din tayo na tumira mga idol. Kaya yun, titingnan natin yung paligid, wala naman, no. Kaya sibat na lang tayo. Ang importante makuha natin yung inutos ni kaibigang Amaya sa atin. Kasi kapag makuha na natin yon, babalik pa tayo at ano yung purpose mga idol, no? Kasi hindi sinasabi ni kaibigang Amaya.
Wala talaga dito. Alis na tayo dito mga idol. Namimingaw na. So ang ibig sabihin, hindi siguro tayo namalayan mga idol. Kasi nakapagtaguli lang tayo kagad, nakapagtago tayo kagad. No? Sinicheck lang natin talaga dun kung nandun pa ba siya. Baka bigla tayong sungkaban mga idol. Ah, pero siyempre, gagamit, gagamit din tayo. Lalaban din tayo kapag delikado na, no? Ano bang nangyari nito sa camera ko kapag silaw talaga ba? Ano, nagmumolds mga idol. Patuloy tayo. Ito na, babaybay na natin ito kasi yan. So yun mga idol. Diyan yung kanina ako nakita natin, no? Wala talaga dyan, no? Bigla siyang nawala. So time na natin to, pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa. Baka nandun sa unahan, nakaabang sa atin mga idol, no? Kaya patuloy tayo mga idol. Diyan, no? Banda sa unahan. Kasi kinakailangan na mag-ingat tayo mga idol, kasi alam naman po natin na sobrang makapangyarihan ang mangkukulam na yun, no? Pero mananalig lang po talaga tayo, no? Kaya punta na natin dun, no? Yun, no? Tunulan na dun, no? Diyan tayo galing kanina, no? Yun. Kaya <sighs> patuloy tayo mga idol dito sa bantang, no? Bye-bye natin ang daan na to. So abangan nyo po, no? Mamaya, kasi magdasal muna tayo. Ah.